Bebenta ko na sa mga gustong bilhin tong ano, itong bike na to. PM nyo na lang ako mga Ka Noypi. What's up mga Ka Noypi? Nagbabalik si Ka Noypi for another video. Araw ng Miyerkules, coding ni Mia. Bali, walang pasada vlog content na mangyayari mga Ka Noypi. At kung naalala nyo, yung bike ko na si Solid na ginagamit sa Taiwan, sa mga bago pa lang, may bike ako na ginagamit dati sa Taiwan at inuwi ko dito sa Pinas. Nandito mga Ka Noypi, yung bike ko na si Solid. Ayan. Bali, kapapalit ko lang ng bar tape mga Ka Noypi. Ayan. Bago lang tong bar tape niya na nilagay ko. So, bagong washing na rin. Winashingan ko na. At hindi ko na nagagamit itong bike ko na to mga Ka Noypi. Kaya gusto ko nang ibenta para yung mapagbentan dito, gagamitin ko dyan sa ano, sa mga manok ko. Bibili tayo ng kulungan or gagawa tayo ng kulungan mga Ka Noypi. Kaya bebenta ko na sa mga gustong bilhin tong ano, itong bike na to. PM nyo na lang ako mga Ka Noypi. Bale, naka 10 speed dito sa likod at 2 speed dito sa harapan mga Ka Noypi. Yan yung ano, 46 to 36 teeth dito sa ano, sa harapan. Dito sa ano, sa likod nasa 10 to 36 ata yung nandito sa likod mga Ka Noypi. Itong pinakamalaki niya. Ayan. Naka-SRAM yung ano, SRAM Apex yung derailleur niya sa likod. SRAM Rival naman yung nasa harapan mga Ka Noypi. At naka Q2 carbon seat post mga Ka Noypi. Yung upuan kupas na mga Ka Noypi. Hindi kasi nagagamit kaya nagbakbak yung ano, yung upuan niya. Ayan. SRAM din yung ano, yung shifter niya. Naka disc brake na yan mga Ka Noypi. Harap likod, naka disc brake. Ayan o. Ayan. Kaya PM nyo na lang ako sa Facebook page ko na nandito sa harapan nyo. Ayan. Yan nyo na lang ako i-PM mga Ka Noypi about dito sa price nitong bike ko na si Solid sa na ginagamit ko sa Taiwan. Ayan.
Bibenta na natin kaysa ano, masira na nandyan lang na nakatambak. Si Rinyan, may bike naman na yung isa mga Kanoypi na mountain bike. Yun yung ginagamit niya. Ayan. So, pin na lang mga Kanoypi, no? Ngayon, maglilinis na ako dito sa aking manukan mga Kanoypi. Magpapakain na naman tayo sa kanila. Ayan. Yung mga manok ko na alaga ngayon. Ayan, pasok tayo dito. Ay, yung mga alaga kong manok. Yung iba nakapag-drop na ng itlog nila. Bali may isa tayong maliit na manok na naka-separate mga Kanoypi dahil ano, dahil tinuka nila yung pakpak niya, napadugo nila kaya ano, tinuka ng tinuka hanggang nabutas yung ano, yung kanyang pakpak. Kaya dyan muna. Siniparit ko muna para ano, makapagpahinga. Humilom yung kanyang sugat. Ayan. Malalaki na talaga yung aking mga alagang manok mga Kanoypi. Going to 2 months old ngayong July 18. Ayan. Ayan mga Kanoypi, nandito tayo ngayon sa EGL. At ito na yung kadugtong ng video natin kahapon. Hindi ko na naituloy yung video ko kahapon mga Kanoypi dahil pumunta kami ng San Nicolas. Ayan, so ngayon natin dudugtungan yung video natin. Ayan, nandito kami ni Mia mga Kanoypi. Ayan, may pasayro na tayo agad. Ayan, pick upin na natin yun mga Kanoypi. At siya nga pala, kaya ako binebenta si Solid dahil hindi ko na nagagamit mga Kanoypi. At yung mapagbebentahan nun, gagamitin natin sa mga manok.
Ayan, kumita tayo ng 70 pesos, mga kanoypi. Pang buena mano natin yon. Ayan, may pasahero tayo, mga kanoypi. Saan natin?
Ay, hindi ko, nilagmay.
Alagmay nga.
Diay mapan nga iti Bayawan.
Ah, sige. Buena. Ti bangir, ate. 10 pa ikaw. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin dito sa ano, sa papuntang Bayawas. Centro Mart. Saan ate? Dito.
Thank you. Ayan mga Kanoypi, kumita tayo ng 50 pesos. Nakapaghatid tayo dito sa Centro Mark. Bagsakan ng mga prutas dito sa Urdaneta. Ayan, sa mga nagbi-business diyan, dito kayo pumunta. Mura lang dito. Ayan mga Kanoypi, almusal muna tayo. Bumili na ako ng lutong ulam. Bali, ginataang sitaw kalabasa, saka isang giniling para kay Rinyan. Alright. 100 pesos na naman yun. Ay, nagugutom na ako kaya almusal muna tayo. 9:30 na ata ng umaga. Ayan mga Kanoypi, kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga alagang manok. Tapos nakapag-deliver na rin si Rinya ng dalawang tray na large size mga Kanoypi dito sa kapitbahay. Ayan, nakapag-dispose tayo ng dalawang tray dito sa kapitbahay. Tapos magdi-deliver pa tayo ng dalawang tray sa Kinantililya yung medium size kay Jeffrey Ladrera, yung kabats ko nung high school, itong isang tray na large. Yan yung deliver natin ngayon mga Kanoypi. No, samahan niya ako. Tara, tara. Nandun si Mia mga Kanoypi. Oh. So kanina umaambon, kaya naglagay tayo ng trapal. Ayan mga Kanoypi, dito yan. Dito natin di-deliver. Ay. Pre. Kal, dyan si Jeffrey. Jeffrey.
Jeffrey.
Well, ante. Birthday yun sa patat, ante. Happy birthday. <laughs>
Thank you. Kasangsang pamilya po kami, jay dar kadamanang ko. Maka, lagyan mo kwarto siguro ang umot.
Uy, ante.
Ay, sorry.
<laughs> Sige, ante.
<laughs> Kaya po Diyos.
Thank you.
Ay.
Ayan, mga kanoypi. Wala doon si paring Jeffrey Ladrera. Yung mama niya yung nandun. At happy birthday, ante. Happy birthday sa mama mo, pre. Natid na natin yung isang tray, mga kanoypi. Yun naman isang tray kay Auntie Lilia. Ante! Medium. Dati sabon mon.
240 niya.
Wen.
Taga 10. Okay, thank you.
Thank you. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung ano, yung mga order sa akin na itlog. Buti na lang may mga suki tayo na ano, na nag-o-order sa akin ng itlog. Kayo mga kanoypi, baka gusto nyong umorder ng itlog. PM nyo na lang ako sa Facebook page ko na Noypi Vlog. Kahit ilang tray yan, ipag-ipunan ko kayo mga kanoypi.
No, thank you so much. Ayos lang, sir. Ay, madam. Anya na ka na siya ba? Naka-video ako na eh.
Ay, hindi. Actually talaga may plano nga kami either siguro, ano na, sa Monday, oo.
Monday na, pagbalik na. Punta ka na
Ako yung nag-text sa'yo na pupunta Oo.
Ay, taga Villasis ba? Oo, ayun, sir.
Hindi namin next kasi pupunta kami doon. Bigla na ano na, matagal kami sa Manila kasi kaya ngayon lang kami na kami.
Oo, sir.
Sa Monday.
Oh, Monday na.
Oo.
Sige, sir. Sabihin niyo lang ako.
Ano, pasensya na talaga.
Ayos lang, ayos lang.
Talaga, ano. Basta
Nice meeting you, sir. Anong pangalan niyo, sir?
Si, ano, si baby, ano.
Maika?
Maika, oo.
Pangalan mo daw, Eduardo.
Ah, Eduardo.
Edwin.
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 Sige kayo, madam. Nice meeting you.
Okay.
<laughs> Sige, sir.
Kita tayo sa, ano, sa Monday, oo.
Lunes. Sige, sir.
I-text kita.
Sige, sir.
Okay, thank you.
Ingat, ingat. Okay. Let's go, let's go. Antay. Nakasara met.
Ibat, ano tayo sa ibat? Okay, damdam paman taluslos mo. Paganan to man ito kasi hindi pa.
Mother! Oh, yeah. Amo kung ano atoy?
Ha?
Parcel. Thank you, ante. Ayan, 50 pesos, mga kanoypi. Tagal nating nag-antay doon sa paradahan. Walang pasahero talaga, mga kanoypi. Ayan. Bili tayo ng ano, ng sweet corn. Ayan, 50 pesos. Sarap.
Ni, agba-vlog ka man.
Oo na, oh. Vlog. <laughs> Dapat dati buntok na, oh.
Ay, bumili ako ng sweet corn mga Kanoypi. Bali 6 na piraso lahat. May dagdag na isa, maliit. Ayan, 50 pesos. Mura talaga dyan mga Kanoypi. Kaya yan, Espanyola. <laughs> Tayo nantay.
Ay, parang pasyal niya maligaw. Parang pasyal niya maligaw. Paano ba yan?
Bayagan na dyan. Di parparo pa yata eh. Yan, tay, thank you. Ayan mga Kanoypi. Nahatid na naman natin yung pasahero natin. Galing paradahan. Kumita tayo ng 50 pesos. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa bahay. At ito mga binili ko. Binili kong mais, pagkain ng manok, mantika, sabon. Ulam namin wala pa. Mamaya na lang kami bibili mga Kanoypi pag uwi namin. Kasi punta pa kami ng Gracia Village, manonood ng basketball nga. So pag uwi na lang, no? Ayan. Dito ko na naman tatapusin ang vlog mga Kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta, sa panonood, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Thank you, thank you so much.
Bali, abangan nyo na lang na ma-replyan ko yung mga comment nyo, mga Kanoypi. Saka nun, susunod yung shoutout natin sa inyong mga pangalan. Pagpasensya nyo muna ako ngayon dahil hindi pa ako nakakapag-reply sa comment nyo. No? Babawi na lang sa mga susunod na vlog, mga Kanoypi. So, stay safe lagi. I love you all and peace out.